Yo, what's up mga bay? Magandang hapon dyan sa iyo. Ito mga bay, pang dalawang araw na namin dito. So, yan, medyo maulan mga bay eh. Si, simula kaninang umaga, maulan na. So ngayon, ah, uh, swimming kami mga bay, liligo-ligo kami. Kumbaga paulan-ulan lang, tapos naliligo-ligo. So, oy, Bray! Kasta? Ah, ligo-ligo kami mga bay, kasama yung ano, ah, uh, yung asawa ko at mga anak ko mga bay, tsaka pamangkin ko doon. Eh, gusto nung pamangkin ko mga bay, mamingwit daw siya. Mamingwit, tsaka, eh, kasi first time niya, eh, hindi pa, hindi siya sanay. So ngayon mga bay, mamimingwit kami, libangan lang, tapos swimming kasi maulan. Eh, yun yung gusto ng asawa ko dahil hindi mainit. Tsaka shot-shot mga bay kasi anniversary namin ng asawa ko eh. So, hindi ko alam, second time ata to na magkasama kami anniversary. Kaso, na dito kami sa probinsya eh, hindi kami makapaghanda o makapag-date sa labas. So, ito na lang mga bay, dito na lang sa tabing dagat, shot-shot, maulan, at saka, ito mga bay, chill lang, tamang chill. Ito mga bay, oh. Ha? Bakit? Hindi yan. Hindi yan isasama ng alon. <laughs> Bakit ka umiiyak? Hindi yan isasama si mama sa alon. Mga bay, umiiyak yung anak ko kasi yung mama niya naliligo. Baka daw isama ng alon. Natatakot. Ayun pamangkin ko mga bay, sa unahan na. Yan, panganay ko, asawa ko, anak ko mga bayan. Umiiyak yan mga bay kasi yung mama niya nasa dagat, eh medyo maalon ng konti, baka daw dahil tangayin ng alon. C J, huwag mo tong itapon ha, mababasag. Saka ito mga bay, oh, tamang chill-chill lang. Tamang chill. Yan. So paano mga bay? Chill muna tayo. Happy anniversary, my love. First tagay is akin. <laughs> Walang lasa pala yung select.
Dong, nice.
Tama naman!
Dito nga lang ako po.
Dito ka!
Anak, nilalamig ako po.
Bakit ayaw mo papuntahin? Eh, Ijin, matamaan ako. Ba't ayaw mo papuntahin si mama doon?
No, ano ganyan?
Ako na bala da, saglit ka dalhira.
Mama!
Hilak si E J kay.
Saglit lang ha. Ang lakas ng alon dito, kuya.
Peramin mo muna, oh. Sabay tayo doon, oh. Happy anniversary! Seven years na tayo, love? Eight years? Seven years.
Anak, huwag magpapala.
Yan na, love. Tagay na.
Mama, lumapit ka nga dito!
Bakit ba kasi? Bakit ba kasi? Bakit ba kasi? Aray, ano ba?
Hmm, Mama, lumapit ka na dito!
Love.
Mama! Mama!
Saglit lang.
Bakit ba?
Wala nang alon, oh. Wala na, oh. Oh, wala na. Dali na, halika na.
<laughs> Bakit ba?
Yung lamig, anak.
<laughs> Hindi naman yan kakainin si mama ng alon.
Tamaan ako.
Ang agi, higpitan ni mo? Hala. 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 Hala.
Na lang, ako na lang.
Hawakan mo.
Ako na lang, Papa. Ako na lang.
Hawakan mo yung fish.
Papa ako.
Hawak lang si kuya na mag... Bilisan mo mamamatay. Hawak lang, hawak lang.
Ayaw na, abuhin na.
Oh, Kuya C J. Eh, pakita mo yung fish. Eh, may fish siya. Pakakawalan mga bay na huli yan, si. Pakawalan mo kasi mamamatay.
Kuya C J yan.
Ano mga ginagawa ni C J doon?
Mabo dito maligo na ngon, dito pa mga isda.
Ambak-ambak da, dahil si Guao da kuya.
Sige, go.
Parang sea snake. O, tawag walo-walo, daghan dia. Ha. Dagko ra ba? Oh, daghan. Mura man di ko taga diri no.
Mama, baka nakakakuha
Makaon, di ba na? Long?
Hindi, grabe nagbinom. Labo pas kobra ata na.
Makaon mo na.
Hindi, ay, ah, kung gusto niyo kanon, why not?
Makaon ganing kobra. Ang kobra nara man sa baba ang kuan. Ang venom.
Alam mo, love,
Hapdi sa face.
Alam mo, love, swerte tayo kasi anniver- first anniversary na magkasama tayo, di ba? Tapos umuulan-ulan pa. Blessing daw yan eh. Papayat ka na.
Ay, sana.
Ayun mga bay, ah. Kakatapos lang ng swimming namin mga bay. Maulan pa rin, kaya masyadong madilim na mga bay. So, anong oras na ngayon Kuya Ken? Alas sais na ba?
Opo, six o'clock.
Ah, alas sais na mga bay. So, sobrang gabi na. Ah, hindi naman sobrang gabi na, so, pero sobrang late na. Kanina pa kami naliligo eh. Tsaka maulan pa rin mga bay. Sarap kasi maligo kasi mainit yung tubig ng dagat mga bay. Tsaka ah, maulan. So hindi ganun kainit. Tsaka nagsha-shot pa. So hindi mo ramdam gaano yung lamig mga bayan.
Yan yung sinakyan natin, Papa, oh.
Opo, yan yung panganay ko mga bay. So aakyat na kami ngayon mga bay. Babalik na kami sa bahay at mag-chill-chill na. So paano mga bay? Hanggang dito na lang dahil mamaya i-continue namin ang selebrasyon at doon sa bahay magtagay. Ciao!